Diyan naman ho, hindi ho ako sang-ayon. Kung talaga hong, kung sinalvage po sa kulungan si Mayor Espinosa, hindi naman ho ako sang-ayon doon, ano ho. Meron naman ho tayong proseso. That, I agree, ano po. Pero ang sinasabi po ng DOJ, there is no ika nga, premeditation. Wala po talagang basihan or sinasabi na walang basihan ang mga nag-aakusa na itong mga CIDG ay plinano ang pagpatay kay Espinosa. Eh sana nga lang dapat ito ay reviewin ng mabuti at yung mga kontra or ito yung mga pamilya ni Espinosa ay maghanda ng mga ebidensya na ngayon ang mangyayari ho dyan, the burden of proof ay ngayon ang burden of proof pa ngayon na murder yung ginawa ng mga pulis ay yung pamilya ng biktima. Diyos ko po naman. Burden of proof ngayon ay nasa NBI pa. Oo. Kasi ang NBI po nagsabi na murder ho ito eh. So ang magiging burden of proof ay nandoon sa pamilya, sa NBI. <laughs> Anyway, mga kapatid, tama ho. Tingnan niyo, ako naniniwala doon. Pero yung nga lang, maglalaban ho yan sa korte, magkakatalo ho ulit yan. Ano po? Sinasabi po ng prosecutors, hindi murder, homicide lang. Tingin naman ng ilang kababayan natin, ito ay murder. Wala ho tayo. Abi, ako ho isang ayon. Ako, as far as I believe, it was murder, mga kapatid. Pero, obserbahan na lang ho natin, tingnan ho natin what's gonna happen. Ha? What will be the decision, ika nga, ha? The outcome of this investigation ng Senate, ha? Malalaman naman ho yan. Total, willing naman si Secretary Aguirre pumunta sa Senado, so malalaman ho natin dyan, the truth will come out during the investigation. Ano po, mga kapatid?